Balita naman sa mga lalawigan. Hindi bababa sa dalawang libong pamilya ang apektado ng matinding pagbaha sa Palawan bunsod ng Tropical Depression Gener na pinalakas nga ng hanging habagat. Sa tindi ng naranasang kalamidad, abot hanggang dibdib ang taas ng baha sa probinsya, habang lubog din sa baha ang maraming sakahan. Ilan sa mga residente ng barangay Bebeladan, sinagip na ng mga otoridad bunsod ng patuloy na pagtaas ng tubig. Kabilang din sa apektado mga barangay sakop ng San Vicente habang nagkaroon din ng landslide sa sitio Makatumbalen sa barangay Poblacion. Habang ang mga dadaanan ng mga motorista ang National Highway sa barangay San Jose. Dead on the spot ang isang may-ari naman ng karinderya matapos barilin sa ulo sa Guinobatan, Albay. Base nga sa investigasyon, nagpanggap na customer sa kainan ang dalawang suspect. Nang pumasok saglit ang biktima sa kusina, sumunod ang isa sa mga suspect saka binaril ang biktima sa ulo. Agad namang tumakas ang dalawang sakay ng motorsiklo. Inaalam pa kung kakilala ng biktima ang mga suspect at kung ano ang motibo ng nasabing pamamaslang. Hindi bababa sa limang menor de edad ang nasagip ng mga otoridad matapos ibenta sa mga banyaga sa Pampanga. Sa ikinasang operasyon ng National Bureau of Investigation o N B I, nadatnan nila ang mga dalagitang edad kinse hanggang disisiyete anyos na mga biktima sa isang resort sa Angeles. Agad namang naaresto ng mga otoridad ang nasa likod ng krimen. Ayon sa report, dalawang taon na raw niya itong ginagawa gamit ang social media. Naharap naman sa kasong human trafficking ang naarestong salarin. Hawak na ng Department of Social Welfare and Development, Angeles, ang mga nasagip na biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.